Last Saturday, Brad Ted, nag-preach ako about kay Prophet Elijah. Ang ganda ng kwento na to. Pwede niyo pong mapanood yung recorded video sa Rebuild City Church YouTube at Facebook channels. Si Prophet po Elijah, pinadala yan upang i-confront yung hari ng Israel, si Haring Ahab, kasi nagpa-practice ng idolatry. Kung nababasa niyo yung Bible niyo, sinabihan ni God yung mga Israelita nung papasok sa Promised Land, huwag niyong sasambahin yung mga Diyos ng mga bansang sasakupin niyo. In fact, sabi sa Exodus 20 verse 4, ito po ay kasama sa 10 utos ng Diyos na binigay kay Moses. Sabi rito, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig. Ngayon po linggo na to, ang topic natin ay about idolatry. Dahil sumamba po si Baal, sumamba pala kay Baal itong hari ng Israel at yung asawa ng Diyos-Diyosan na to si Asherah, okay, nagalit ang Diyos at pinadala nga itong si Elijah para i-confront yung idolatry. Ano po ba idolatry? Kasi makaka-relate ba tayo dito? Ano ba to? Ang idolatry po, simply, it's an act of placing anything or anyone above God. So pag meron po tayong inilagay sa ibabaw po ng Diyos, sa ating mga legitimate desire for our sense of identity, yung sense natin of security or fulfillment, okay? Pagka po nilagay natin yan above kay God, doon po nagkakaproblema. Legit po yung mga desire na yan, ha? Yung identity natin, security, significance. Kaya lang natitempt tayo minsan, ilagay ito sa tao, okay, o sa mga bagay that promises to meet these needs. Iba't ibang anyo yan. Pwedeng pera, success, connection mo sa kung saan-saan, gobyerno, sa negosyo, or even our own talents and abilities. Pagka po yung pera ginawa mong above kay God, papatay ka para magkapera, magnanakaw ka para magkapera, then that is your idol. Yung success mo, tumaas, lumaki ulo mo, na parang feeling mo, hindi na kita kailangan, Lord, then that's a possibility to become an idol. So, ito po yung mga functional savior that offer temporary relief lang po. Pero sa huli po, fake news. Hindi po talaga siya makakapag-provide ng kanyang mga pinangako. Madidisappoint tayo. Kaya bukas po, huwag kayo mawawala, sisimulan natin isa-isahin yung mga kasinungalingang pangako ng mga idols na to. But for now, mahalaga malaman, Exodus 20 verse 4, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit, sa lupa, o sa tubig. Tayo po'y magdasal. Panginoon, maganda pong reminder to para sa amin dahil lahat po kami ay prone. Kasi po sabi mo, do not make for yourself an idol. Kami po lahat may potensyal gumawa ng sarili naming mga idols. Kaya Lord, give us sensitivity sa mga bagay or tao na nagiging idolo na namin, na nagiging source na namin ng identity, security, and significance na maliban sa iyo. Kaya Panginoon, salamat po sa reminder sa Exodus. Nawa Panginoon, maipamuhay namin na ikaw lamang ang Diyos na pwede namin takbuhan for our sense of identity, security. Amen.
Amen. Panginoon, muli kami dumudulog sa inyo na gabayan niyo po at laging alagaan si Brad Jeff Eliscopides sa kanyang pagmimisyon. At Panginoon, alagaan niyo po lahat ng mga nakikinig ngayon sa aming programa, lalo na po ang mga nag-aabang sa magandang balita na hatid na ito ng ating pong segment na The Daily Bread. Alagaan niyo po silang lahat, dear Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.